Naog na mga people. Naog na punta, nadar na ugaan. Laktod rami, laktod. Labangon ng pito ka bundok.
Kulay ba kay na? Ano? Ano na yan?
Og daghang suba para lang abton ang <laughs> wa mao ang balak. Ang balak wa mao.
Ara, ara, hindi na nag ano. Hindi siya.
Thank you so much.
You know that I love chicken nuggets.
Chicken nuggets. Thank you very much.
Thank you, Mami.
You know that I love chicken nuggets.
Ano niya? Dadaan lang kami. Yuyoko. Yuyoko. Pero kasya ko.
Ibidabo pa din yan, oh.
Nito.
Ikaw, Dili siya, diretso.
Fireball! Okay na to.
Okay kayo.
Okay na to.
Okay na to.
Otoke!
Okay na.
Papasa na lang ng video. Okay na to.
Oto ko to.
<laughs> Oto ko to.
Oto sa?
Ayaw, lay. Buutan man ko, lay.
Butan man kalay.
Ayaw ng kalay.
Nakuha na
Asa mas
Katong buhaya, silay.
Buhaya.
nung Freddy ng kalay.
Dito sa updated ko
Sa mga ano, sa mga viral.
Nag-viral kasi siya.
Wow, viral. <laughs> Wow, lay.
Ayaw lang.
Ayaw, lay.
Nasakit na akong paalay.
<laughs>
Sa pagdulog lang.
Paduli na milay. Huwat ta.
Maganda pa yung paakyat eh.
<laughs> Huwat ta, milay. Kay mo uli na milay. Heh. Sakit ng tuhod, lay. Kay panaog na milay. <clears throat> Sana ay sinabi mo.
Na makita pa kita muli.
<laughs> Sana ay sinabi mo.
Na di na tayo dadaan dito.
<laughs> Anas tingnan doon. Ganyan. Ganun naman tingnan doon sa baba. Why men stay
Para sa kanila, may mirador na yun nandun sa baba.
like through for why. Hala, may ano oh, puno na natumba. Puno na natumba. Tumba, tumba. Wow, puno! Ito ang puno. Wow, puno! <laughs> Hihi.
1, 2, 3. Ibo, gamay gamay kay. 1, 2, 3. Close up, airport.
Yes. Pababa na guys, pababa na.
Oh, kita na ga konti yung ano baba. Naman daghan tao. Ako kaihion ko.
Hindi na mo kawa na iyana na to. Dapat sa ibabaw ta mo.
Kaya nga.
Nanghanting pa mig asparagus.
Yung siyang
Na. Nabi tayo daghang asparagus ani. Nabi tayo daghang asparagus.
Wa man niya mo nakita din og daghan pa.
Yung siyang
Na oy.
Kamuka pos daghan.
Patay Wala na giya kay saba na sa ibabaw.
Ama oh. Adyo ko nakita ang bisag isa.
Ngani nga dahon na asparagus.
Adyo ko nakita ang asparagus bisag isa. Hain.
Ayun, sa ate ni, dito, dito, dito ate may asparagus.
Ano na buntag pa natin ko pa? Ang asparagus,
Meron dito daw. Kunin mo, Jay.
Kuya po ng asparagus ko kay sara kami.
Ayun oh, malaki.
Muka ay wa ko kita.
Ayun oh.
Pagpalsok no.
Napalitan.
<coughs> May pandagdag na tapos sabawan ng madami. <laughs> Sabawan. Asparagus sabawan og daghan. Hala, asparagus ba na? Ay, didi ay. Makuan man na dyan, matunok. Tunokon. Nature, nature. Wow, start ng 9. Kami nag-walking guys, nag-hiking. Ngayon, pauwi pa lang kami. Hindi man yata siya nakakaka.
Hindi. Ayaw ko magano kasi gusto ko hugasan puwet ko after.
Meron man akong ano sana dito, yung wet wipes.
Baka bigla may dumaan ba tapos maputol yung ano mo.
Oo nga. Parang ano eh. Ako din gusto maihi.
Ayun oh.
Nice ang mabuwak oh.
Oh, kanay sa mga buwak. Ding.
Nalako.
Ay, oo, dagko.
Ay, oo, way ni so diha dapit ang mahuga ha.
Papading to dito dapit, to isa. Hala, nanay uwan.
Wa man kaway dang asin.
Katuto dito tumoy Mar. Dara Mar, to ato katuto brown to.
Gusto mo eh.
Diretso na. Kana ala oy daghan oh.
Passing sa pagkuha ng asparagus.
Uy ana.
Da. Dala di. Dami laban na sa aslom na tamis.
Oh, bitaw.
Ay, tamis.
Mm.
Ano yan? Mura og pan.
Di ba tinda man na?
Lungga? Baligya na.
Yung mga yellow ba? Na parang fig din.
Babawa.
Fig.
Babawa ra di ba na liso tulo ka buhok nga brown. Abi na fine. Kinanti man.
Kani piras man siguro na oh, apple tree. Ano? Cherry. <laughs>
Hindi ako kiligin sa bagay sa'yo. Sa iyo ako kiligin ah.
Ah, sana all.
Wala ito ka na yung bulsa mo to. Pupuli na ako. Ulitan ako sa mama.
Asa man dadaan?
Tingnan mo kay picture. Flower, yeah, flower. Kailan ko niya na doon kapunuan. Kaya magbuhay ko ng winter. Nakita ko yung video ni ano Maros. Ito ay dagat. Wow. Ito ay bulaklak.
Wow, bulaklak.
Ito ay ulap. Wow. <laughs>
Wow. Di, ano mo pa kung ano yung ano, para dagat. Wow, dagat.
Wow, dagat.
Ito ay dagat. Wow, dagat.
Di ba nakita mo yun, te?
<laughs> Wow, ito bulaklak.
Oh, bulaklak.
Wow, bulaklak.
Kaya na kayo tayo na makaabot sa bahay. Wow.
Wow, kay sige ra ta og wow. <clears throat> Lagi ka puti-puti sa katong kuan.
Oh, di ako buti.
Ano Ito na nga, ano siya.
Saan naman niya akong rosemary?
Nangangagat.
Nangagat si Guna. Wow.
Wow, nangagat.
Kasi na.
Ito oh, may tinik.
Wow.
Tinik. Wow, may lemon. Wow, lemon. Ito ay lemon. Wow, lemon. Hindi.